Gago. Uy, tanga to. Gago, uy, uy, uy. Uy, puto. Mga tropa, ito si Val Baliw. Uh, shit, nandito ako ngayon sa sementeryo. Kasama ko si, si Bino, nandun sa kabilang side. Nag-i-intro siya. Ito, tropa, oh. Katatapos lang ng ano. Ayan, grabe, nakakatakot ang itsura. Oh. Shit. Ang gagawin namin ngayon, pupunta kami doon sa libingan ng mga bata. Tapos doon kami mag-go-ghost tube. Shit, nakakatakot ang itsura. Hindi ko alam kung nasaan na siya. Si Bino kaya nasaan na. Ayan, tropa. Yun. Ayun, ayun siya nag-i-intro na. Ayun, nandun. Ayun. Shit, pukot. <laughs> Visit ka. Ayun, tara. Ayan. Grabe, ito na.
Baliw.
Ayan. Ayan, magkasama na kami ni Bino.
Dito mag-explore tayo, di ba?
Oh, mag-explore kami dalawa. Ayan.
I-explore natin ang sementeryo ng pagkatapos ng November one.
Yan. Yan, oo. Diba? Titirahin namin. Saan tayo magsisimula, pare ko?
Dito, kitang-kita nyo naman, oh, linis.
Ayan, oh, ayan, oh. Tingnan mo, linis, oh. Dilim mo. Shit.
Nakakatakot kasi pag ganito, kitang-kita mo lahat, no?
Oo. Oo. Kaming dalawa lang. Si, si, ano, si Boss Rino, hindi namin kasama ngayon.
Ayan, ayan.
Kaming dalawa nagsama ngayon.
Oo, talaga iniwanan natin.
Oo.
Hindi niya alam.
Oo, ini.
Hindi niya alam.
Hindi niya alam. Oo, kaya kami dalawang, dalawa. Yan.
Ayan. So, tinakasan natin si Boss Rino.
Oo, aya.
Akala niya, sasama natin siya.
Oo. Bahala siya. Ngayon, kami dalawa. Ayan. Shit. Tara. Oh, shit.
Takot pa rin ako. Ano, kitang-kita mo yung ano.
Wow, shit. Nakakatakot talaga, oh. Okay nang yan. Grabe. Ay, nalimutan ko pala yung mic ko.
Oh, ba't ko nalimutan?
Oh, yan, yan mo na. Okay na yan. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Dito tayo. Shit. Nakakatakot ang itsura, oh.
Ito.
Shit. Kami dalawa. Tayo ba'y pupunta doon sa ano? Sa libingan ng mga bata?
Saan ba banda yun?
Eh, hindi ko alam eh. Hanapin natin eh. Shit. Uy, ba't bukas yung gate?
Ay, bukas yung gate, oh.
Putang ina.
Baka may ano dyan, may tao dyan, o ano.
Oh, shit. Oh. Grabe, oh, tsura, oh. Nakakatakot talaga. Oh, shit.
Oh, oo naman, oh.
Oh. Walang hiya eh. Nakakatakot talaga mga tropa, oh.
Takot eh. Kasi kitang-kita mo lahat eh.
Oo. At saka sobrang tahimik.
Wala dati kasi, ano, yung maraming mga damo-damo.
Oo. Oo. Ngayon, hindi tinabas.
Eh ngayon, eh ngayon tinabas, tapos kitang-kita mo.
Oo. Uy, shit. Hindi.
Takot ko ano, mga kalampag.
Hindi, gulat ako. Kala ko na eh. Teka. Shit, shit. Nakakatakot talaga. Uh. Shit, ayan. Lalakad kami ngayong dalawa.
Bal, takot ka?
Grabe. Oo, takot ako. Tanga tayo. Tayong dalawa lang dito eh. Ah, oo.
Natakot ka, Bal?
Uy, gago, uy. Gago. Uy, tanga to. Gago, uy, uy, uy. Uy, puto.
Uy, shit, ano? Lumakad. Shit, may lumakad pare. Ito, lumakad. Lumakad? Oo, doon.
Uy, narinig mo?
Oo, tangina. Dito, dito. Ayan, yan, dyan.
Oh, may lumakad daw.
Oo.
Hindi ko alam, bata pala to.
Oo nga. May narinig ka? May kumalampag. Oh shit, ito na pala eh.
Ito, ito pala yun, oh.
Ay, ito na yung libingan ng mga bata. Ito na.
Ito nga.
Shit. Uy, shit. Ayan, ayan. Ito yung daan.
Nakakatakot yung dami talaga dito.
Shit. Ano pare, pupuntahan natin? Ikaw, ano?
Teka, natatakot ako eh.
Tang, natatakot din ako eh. Ano, kita mo, sabi ko sa'yo, akala ko matapang ka. Tarantado ka.
Yung takbo ko, papunta pala dito eh.
Oo, papunta pala dito. Ito pala bungad namin, oh.
O sige, puntahan natin.
Sige, sagsaglit lang kami. Shit, nakakatakot na itsura, oh. Holy shit.
Takot talaga talaga eh.
Oo, shit.
Yan ang nakakatakot ngayon eh. Ito.
Oo, oh, shit.
Ito, ito, ito.
Ayan, ayan na, ayan. Oh, shit. Ah. Tsang ina, boy.
Oh, natatakbo ah.
Oo, hindi ako tatakbo, gago. Oo, oh.
Ba, natatakbo ah.
Oo. Gago, baka ako takbuhan mo, ha?
Ano, nakakatakot talaga dito eh.
Taragis yan. Oh, shit.
Ayun.
Oo. Oh, shit.
Uy.
Grabe.
Ito yung
Oo, ito yung mga libingan, oh. Ay. Ayan, tropa, oh. Dami. Ang balita kasi dito, may nagpaparamdam.
dito.
Oo.
Oh, kanina ko, dito nga, puro bata yung natago dito eh.
Kasi malimit daw tuwing hapon at saka gabi. Ha? Oo. Oo. Shit. Oh. Ayan, oh, kita mo, kasasanggol pa lang, oh, patay na.
Tsaka bago pa lang yata ito oh.
Oo, bago lang, oh. Ayan, oh. Eh, simento, oh. Ayan, oh. Tanga na pare, ano? Tatagal ba tayo dito?
Hindi ko alam eh.
Okay nang yan, boy. Ayop. Oh.
Takot talaga dito eh.
Grabe.
Ano?
Ay, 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 puta ka na ko.
<laughs> Tatakbo na ako.
Okay lang yan. Gago ka. Puta. Uy, shit ka talaga. Uy, taragis ka. Puta.
Sarap iwan.
Ka, gago ka talaga.
Natatakot eh.
Oo, gago.
Hindi nakakatakot dun.
Kinak kinakabahan ako dun eh.
Nakakatakot kayo dito.
Oo. Oo. Grabe, shit. Ito na. Ito na kami. Nasaan dito na kami sa apartment. Oh, shit.
Dulo.
Tangin dulo.
Ito, iba talaga yun. Ito talaga.
Oo. Oh, shit. Dito yung may nagparamdam eh. Yung sumisipol. Ano, ikutin? Punta natin dulo.
Tignan mo yung buwan. Tignan mo yung buwan.
Oo, ayun oh.
Liwanag na buwan.
Sa?
Ayun, ayun.
Oo nga no, ayun ang buwan oh. Shit, ayun. Ah, lakarin natin dito.
Sige.
Tara.
Natin sa dulo.
Oo, dulo.
Ito.
Tangina, nakakatakot itsura. <laughs> Pala ka, pala. Puta, ragis ka, tarantado ka talaga. Grabe.
Grabe yung itsura talaga ngayon, no?
Oo, iba, ibang itsura oh. Shit.
Oh, sige, ito yung hallway ng ano, yung apartment.
Ayun. Oo, ayan oh. Grabe. Shit. Sana walang magparamdam. Okay.
Shit. Hayop.
Oh, siya na.
Ay, ito. Grabe oh.
Ano natin ito?
Ito yung pinuntahan natin.
Hindi, ito.
Ah, ano? Shit.
Pwede tayo magpupang dito.
Oo nga, no. Next time dito kami mag-aano. Ito. Ay, maganda to.
Ayun o.
Oo.
Kaya lang yung background mo.
May background lang. Ano? Musileo.
Oh, pero okay din. Tsaka yun pa oh.
Hmm. Hindi, napuntahan na natin yan eh.
Ayan eh, ang tayo natin dyan.
Oh, shit. Oo. Hmm. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito. Ano, pupunta natin dulo?
Oo.
Uy! Uy!
Pupuntahan natin yun.
Oo, pupunta natin dulo eh. Ang tropa. Shit.
Sila yun. Pag sila yun, apartment.
Apartment.
Ito yung pinakadulo.
Shit. Oo. Shit, ayan yung dulo. Shit. Grabe. Yan, dalawa kami. Duo kami ngayon ni...
Ito ba? Saan, saan ang labas ito?
Uy, shit. Ay, ewan ko saan yan. Grabe, layo.
Ang dilim din yun eh.
Oh. Teka. Mag-ghost tube tayo?
Ghost tube tayo. Habang naglalakad tayo.
Sige, sige. Sige, sige.
Kaya mag-ghost tube kami habang kami nag-explore.
Oo. Ano, grabe, nakakatakot pala dito. Tignan natin yung kabila.
Tignan natin kabilang lugar, kanan tayo.
Oo. Teka, dito, dito. Shit. Tignan ko lang to kabilang dulo. Oh, shit. Putang ina, parang nakakatakot itsura dito. Oh, shit.
Takot-takot talaga ito.
Grabe.
Dulong-dulo na to eh.
Hello?
Ayan o. Hello?
May tao po ba?
Ayan, may tao po ba dito?
Putang ina pare, nakakatakot siya.
Tao po ba o multo?
Tao, tao?
Ayun o.
Oh, shit. Ano yun? Ah, shit. Nakakatakot. Uy, nakakatakot to.
Nakakatakot eh.
Oh, putang ina.
Nakakatakot dito sa dulo.
Oo, putang ina, boy.
Kaya?
Shit, shit. Grabe. Putang ina. Wala, hindi nagsasalita ang ghost tube. Ha? No?
Sabi.
Yes. Ha?
Oh, makinig daw.
Ano?
Pare, may, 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 ano daw dito, may ano dito, may makinig daw. Makinig daw tayo.
Ha? Pakinig daw?
Kanina po kami makikinig.
Oo, kanino? Tangina boy, yung nakakatakot. Ha?
Magtagumpay. Ayan, tatagumpay daw tayo, pare.
Magtagumpay? Tangina. Tagumpay, putang ina, pare, nakakatakot.
Tagumpay tayo.
Tangina boy.
Ayan, thank you.
Grabe.
Magtatagumpay daw tayo.
Oo, putang ina. Shit.
Saan po kami magtatagumpay?
Uy, kita mo. Oh, puta. Oh, shit. Tangina, nakakatakot dito, boy.
Sige, takot-takot eh.
Oo. Tangina.
Explore naman na explore.
Explore. Niyakap ko lang siya mag-explore kasi ayaw namin magmukbang.
Basement? May basement ba dito?
Ay, shit, basement. Tangina, boy. Ah, kaiba mo. Ay, shit. Putang.
Ay, ang lalaki na palaka dito.
Tangina pala ka pala. Ang lalaki. Ang laki.
Asukal.
Oo, shit. Ang sukal. Grabe.
Ay, grabe.
Takot, no?
Ayan, oh, nakakatakot. May nakatayo dun, oh.
Ayun yung hallway, may nakatayo, may nakatayo, may nakatayo dun, oh.
Hmm. Ayun. Shit.
Ayun.
Baby, ano, Gido. May, may nilibing na bata.
May shoutout ka pa dun, ah.
Oo. Ah.
Maganda sana dito sa ano, magmukbang.
Oo.
Tumalon.
Oh, tumalon?
Kanina pa itong tumalon na to.
Ano, tatalon tayo?
Oh, maswerte.
Ano? Maswerte daw pag tumalon daw tayo.
Maswerte kang tumalon.
Ay, puta. Oh, shit. Ano?
Oh.
Ano? Ano daw?
Makatotohanan.
Katotohanan? Shit.
Ang dami ng alam nito negosyo.
Oo, grabe ah. Ay, grabe ito sa kabila, oh.
Saan?
Ay, ito, tiga mo, pare, oh, sa taas, oh.
Ayun.
Oo, ayan.
Ayun yung kabila, no?
Oo, ayan.
Ayun.
Oh, nakikinig ba?
Sino? Sino po? Sino nakikita?
Sino nakikita?
Nakikita mo ba? May parang ano, magpapasok.
Oh, shit. Akala ko may nakadungo. Tangina yung taong yun. Akala ko. Shit. Oh.
Nakikita mo daw ba?
Oo. Puta. Pare. Holy shit. Grabe.
Martilyo? Sino po ang pupukpukin namin?
Martilyo? Oo.
Si Val?
Sino? Ako? Wag ako.
Pupukpukin ka daw. Ito.
Tanga na, pare.
Ito. Ito, location pare.
Oo, pare. Oo, yan.
Ito. Gago, ito creepy.
Ito maganda, oh. Ito maganda dito.
Ito mo.
Oo. Oo, ito.
Gago, creepy to.
Oo.
Oh.
Pero grabe kita mo itsura ng cross. No?
Ano?
Pare, tara. Ano? Lipat tayo. Oh, ang liwanag. Teka, pare.
Ilaw doon.
Hmm, teka, hindi. Ano yun mo? Ayan, lipat. Dito tayo dumaan sa kabila.
Ito.
Baka may maano tayo. Oh, wala to.
Interesting.
Interesting daw. Shit.
Ito.
Oh.
Dahil pa rito na ano.
Oo, marami pala dito maganda mapuntahan. Ay, ito, grabe oh.
Ano ito?
Ay, dito tayo. Dito tayo tumagos. Ayan, shit. Ayan.
Explore tayo.
Shit, shit. Oh. Uy, puta. Uy, nakakatakot dito.
Takot ito. Yung mga hallway na ano, no?
Oo. Ayan, oh. Ano?
No?
Umuwi ka na?
Kamusta ka na? Uwi ka na?
Umuwi ka na? Puta, tarantado yan ah.
No, pinauwi na tayo ba?
Pinauwi na tayo ah. Hindi, punta natin dulo. Doon, doon, doon.
Tatatakot na.
Punta namin dulo, mga tropa. Sisilipin lang namin. Grabe, nakakatakot ang itsura. Actually, hindi kami maka...
Yung mga hallway talaga eh, no?
Oh, grabe oh.
Kitang-kita mo yun.
Oo. Actually, hindi kami makapag-solo. Nakakatakot talaga ngayon itsura eh. Balak namin maghiwalay ni, ni Bino. Kaso hindi eh, nakakatakot.
May lalaki, pare. May lalaki daw.
Oo. Manlalalaki?
Oo.
At puta.
Malalaki ka daw.
Ha? Ano ako, bakla? Tarantado yun ah.
Ah, di ba?
Tarantado.
Ah, di ba kupal ka naman?
Tarantado, no? Kupal naman ako. Kupal lang ako, pero hindi ako mamba, nang ba, lalalaki.
Hindi na lalaki.
Oo.
Uy, yung mga macho doon sa gym, eh, nilalalaki na yung mga yun.
Mm. Tarantado ka talaga. Sira ulo. Ayan, teka, ayan. Grabe. Shit. Takot ay tsura, oh. Oh, ano yun? Oh, ito. Grabe, oh.
Hindi nakakatakot din eh.
Oo.
Oh, ito.
Shit. Oh.
Ito nga, pwede na rin kasi mabuhay.
Roberto. Oh.
Oh,
Shout out ka na naman, Bal.
hindi, eh, nakita ko si Roberto.
Si Barkada may makikita pag ano, pangalan, binabanggit.
Oh, oo, binabanggit ko eh. Hmm. Ano? Ano pare, oh, dito.
Kaya dyan ako nagmukbang.
Ay, puta, grabe. Ito nakakatakot, boy. Oh.
Eh, nakakatakot na hallway na yan.
Ah, oo, ano, puntahan natin? Hindi, baka yun, napuntahan na natin yan eh.
Yan. O, walang puntahan natin nga kanina.
Oo, inikot lang namin mga tropa.
Dito, dito tayo.
Oh, dito, dito, dito. Yan, shit. Ito, hindi pa rin tinatapasan.
Hindi pa natabas ano.
Oo. Ayan, ay.
Dito.
Saan tayo dito?
Ay, walang daan dito tayo dito.
Dito, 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 yan. Iikot kami.
Uy, sinusundan daw tayo.
Uy, puta. Sino? May sumusunod sa atin?
Sinusundan daw. May sumusunod sa atin.
Puta, ragis yan. Oh.
May sumusunod sa amin.
Oh, wag naman sana, wag, wag, wag.
Dito lang ha. Sa labas ha.
Wag po, wag po, wag po. Oh.
Ito, ito rin. Kaya lang.
Ay, ito. Pare. Oh. Ito may tsura, nakakatakot.
Ang background no.
Ay, hindi, halaman eh.
Kailangan.
Masukal eh. Shit, ito pare.
Ayan dyan.
Oh.
Dito rin.
Gusto mo maghiwalay tayo?
Tapos, may aso dun eh.
Magsalubong tayo doon sa dulo? Ano, sige, ano, saan ka?
Sige, sige.
Dito ka, dito ako. Ha?
Dito ako.
Sige, dito ako. Ayan, ayan, tropa.
Pero ako may ghost tube ah.
Oo nga eh. Teka, ako yung bahala. Solo na lang ako. Sige. Sige, tropa. Ay, shit, nakakatakot. Kaya pinatay na niya yung ghost tube, eh, puta. Shit, nakakatakot yung tsura. Alam niyo mga tropa, nakakatakot talaga. Ngayon nag-solo na kami. Shit, nakakatakot. Grabe. Iba. Iba ang feeling pag may ano, pag nagsusolo. Shit. Ang ina boy, nakakatakot, tropa. Grabe, nakakatakot ang itsura. Grabe. Oh, Diyos ko. Hanggang saan ako makakapunta nito? Shit. Uy, shit. Hmm. Shit, mga tropa, pasensya na. Shit, shit. Katakot. Grabe. Grabe, nakakatakot. Mga tropa, pabulong lang po ko. Ayoko malakas ang boses, baka marinig ako. Ayan. Ayan.
Bulaga na.
Ayan. Putang ina, pare, nakakatakot yung tsura. Grabe. Dito tayo. Ano, punta natin dulo.
Nakakatakot yan.
Oo, ayan.
Nakakatakot ang hallway na to.
Oo, ako rin eh. May, may, ano, may naramdaman ako may naglakad. Kaya napalingon ako eh.
Aso.
Ay, may aso. Dito. Ayan.
Ito, punta na ba ito?
Ito. Gusto mo? Ay.
Tingnan natin ito.
Dito, sige, ayan. Ikutin namin to. Itong lugar na to, mga tropa.
Sige.
Kasi delikado.
Pwede kaya kami nag-explore ni Michael. Naghahanap kami ng location na pwede namin pagmukbangan.
Oo, na pwede pagmukbangan. Oo.
Kaya,
Actually, ngayon, ginagawa namin ganito. Nag-iikot-ikot muna kami dalawa ni Bino.
kaya para hinahanap namin yung mga pwedeng
Oo, ayan. Oo. Pwede pag ito, dito maganda, oh.
mga magandang spot. Ito, maganda rin dito.
Oo.
Oh, ito mo, ang creepy dito.
Ay, oo. Ay, shit.
Oh.
Ganda dito, oh. Dito, pre, oh.
Oh, tapos ito yung background niya.
Oo. Ganda, oh.
Ayun, oh.
Ayan, mga tropa, oh. Shit.
Ang tawag namin dito ay ocular.
Ah. Ocular <laughs> inspection. Puta ragis na yan.
<laughs> Nag-ocular.
Mag-ocular kami. Pare, dito.
Naghahanap kami ng mga spot. Ito, dito, ito.
Oo. Dito. Ito maganda, oh.
Kaya lang di ba mababa?
Ang baba lang kasi, oo.
Baba lang.
Pero hanap pa kami. Ayun, grabe, nakakatakot tsura, oh. Hmm. Ang mga tropa, oh. Shit. Grabe.
Talaga nung nalinis to.
Oo, iba. Ibang itsura niya pag nalinis na talaga. Ito may puno. Ah, puta na tumba, oh. Grabe, oh. Grabe. Oh, shit. Hmm.
Kaya lang, ay, pwede rin dito.
Ito, pwede to.
Kaya lang mababa.
Ang baba lang. Dapat mataas ang level. Grabe, mga tropa. Nakakatakot itsura. Dito tayo sa dulo. Ayan. Ito yung dulo. Shit. Grabe. Oh, shit, ito. Grabe. Itsura. Grabe. Oh, shit. Hmm. Grabe, tsura.
Ito dito.
Ah, dito maganda. Ito, okay ito. Ito, pwede to. Oh, tama-tama, oh.
Ito, ito, ito yung level, no?
Pwede, oh. Ito, ito. Hmm, level lang. Ayan. Mga tropa. Ang laki ng palaka ko. Tanga na pare, buntot, oh.
Oh.
Buntes.
Ha? Sabi,
Ang laki, oh. Oh, butchok. Grabe. Pare, tignan mo, tsura. Ito na kami, nasa apartment na pala tayo, pare. Nasa dulo na. Hmm, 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 hmm. Nasa dulo na tayo. Shit. Ah, shit, nakakatakot ang itsura, oh. Grabe. Akyat tayo sa hagdan? Sige, sige. Silip tayo, sisilip kami sa, ano, sa taas. Uy. Sige, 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 akyat. Yan, umaakyat si Bino sa hagdan. May paakyat dito eh.
Maganda talaga yung top view.
Oo, top view, ayan. Tropa, oh, puta. Shit, ayun oh.
Ito sa taas.
Oo. Uy, putang ina. Uy, grabe, may daan pala dito. Oh.
Ito yung tsura
Oo, ayan.
ng cementeryo.
Grabe, oh. Actually, mga tropa, nandito kami sa taas. Ayan, oh. Oh. Diba? Oh. Ay, puta nga pare, oh.
Ah,
Grabe.
ba't parang may mga boses tayo narinig na nagsasalita, no?
Oo.
Narinig mo ba yun?
Oo, kanina. Hindi ko alam kung ano nga yun eh. Grabe, no? Grabe. Ayan, oh. Pakita ko namin sa iyo. Ayan, oh. Tsura, oh.
Oo, di ba? Uy!
Oo. Yun, yun, yun. Yun. Shit, nakatakbaba na kami. Oh, dahan-dahan lang ha. Baka maano, maka, baka masubsob kami. Shit. Ah. Ah. Ito, ito na pala, dulo. Oh, tropa. Shit, grabe. Oh, shit. Yun. Grabe, oh.
Ito, pwede na dito.
Oo.
Hindi ka alam. Bakit kasi na ako doon?
Puro musileo na yan eh.
Tignan natin silipin.
O, si, sisilipin namin yung mga tropa yung ano, yung musileo. Ito.
Parang sila yung...
Kung may makita kami maganda, dito, doon kami pupunta. Shit, grabe. Yan.
Ito, pwede.
Ha? Saan? Saan? Ayan. Oo nga no. Pwede to. Pwede.
Kaya lang may ano.
Ay, oo. Grabe. Patong-patong. Oh, shit. Oh, yan oh.
Dito pwede.
Grabe, tsura. Ay. Grabe, may apartment pala dito. Patong ba?
Halo-halo.
Oo. Halo-halo na siya. Grabe.
Ay, dito ba?
Oh, shit. Ha? Saan? Ay, ito pare, maganda oh dito. Oh, ito, ito maganda. Oo. Ito dito maganda. Tropa, dito maganda. Kaso, kaloob-looban na to. Nasa dulo na kami. Shit, itsura. Ayan. Ito pinakadulo na. Ayan.
Umabot mo.
Ay, hindi. Ngayon ko lang nakita to eh. Oo. Oh, shit. Ayan.
Dito,
Hmm, may kandila pa. Ayun oh. May naglagay ng kandila. Iniwan. Oh, shit oh. Ayun, bukas oh. Ay, sa taas bukas oh. Ayun.
ay, parang sila yun dyan.
Oo. Pero ito bukas oh. Sa taas oh. Oh, may daan.
Bakit na natin?
Oh, gusto mo?
Ano, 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 ano,
Ano pare? Nakakatakot eh. Huh? Ito. Ano yun? Ano yun? Uy, ito, ito, gago. Gago. Gago, nakakatakot.
Ito rin, oh.
Oo, shit. Iba. Ayan. Grabe mga tropa.
Hindi na nagmukbang sa ano eh.
Oo.
Sa likod.
Sa likuran, dito kami. Inakyat. Ngayon, pinasyalan kasi namin. At nilinis yung lugar. Ang ganda ng pagka-itsura. Lumabas talagang pagka, yung pagka-creepy niya.
Yung sa lahat.
Ayan, tro, mga tropa.
Pag pag nakakatakot ko, ano
Oo. Grabe. Shit. May daan pa ba dyan? Oh, puta.
parang
Wala na. Dito tayo. Dito.
hindi tayo.
Ayan, dito. Shit. Ah, grabe. Holy shit. Ah, puta.
Takot.
Uy, puta. Nakakatakot.
Hindi tayo.
Ang dami, oh. Shit.
Ayun, takot takot yun.
Ay, grabe. Nakakatakot mga tropa. Ito kami nag-e-explore at the same time naghahanap kami ng pag, lala, pagmumukbangan namin.
Mukbang namin.
Oo, ayan. May nakita na kami dalawa.
Nahanap kami ng mga spot.
Dalawang lugar na pwedeng pwede. Oo. Ay, shit. Saan tayo dyan? Dyan. Ayan, dyan.
Hindi, galing tayo dyan.
Oo, galing tayo dyan eh. Ayan, oh.
Dito na tayo ulit.
Ayan, ang haba niya, no?
Dito tayo.
Taragis yan. Oh, ayan, mga tropa, ayun, oh. Tignan nyo, oh, ayan. Taragis yan.
Ayun, balik na tayo.
Ayan. Babalik na kami mga tropa at naikot na namin lugar. Magkasama kami.
Naikot natin ah.
Hindi namin kaya talaga pag solo. Sobrang nakakatakot.
Nakita namin yung maganda.
Oo. Eh.
Ang dali lang tayo nag-solo eh, no? Pero grabe yung kilabot.
Oo. Oo. Grabe. Hanip na yan. Grabe nakakatakot. Ayan mga tropa. At pa Oo, dun sa, eh, sa kabila, sa dulo.
Natanda mo ba yung mga spot?
Oo.
Doon, dito, ito.
At saka doon, oo.
Tsaka doon sa dulo sa kabila.
Oo, sa dulo sa kabila. Maganda, maganda yung lugar namin. Ah, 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 babalikan namin yung tropa. Oo. Shit, nakakatakot na itsura. Ayan, shit. Holy shit.
Yan, patas pa lang ako.
Oo.
Ano, nakailang minutes na tayo.
Oh, ayan, naka twenty, twenty minutes tayo, pare. Oh, grabe, oh. twenty, twenty, ano? twenty-three. Pwede na, parts. Pre, pwede na.
Ano, ano?
Oo.
Papaalam na kami.
Papaalam na kami at babalik.
Mal, paalam tayo.
Oh, papaalam na kami mga tropa. Ay, puta kayo.
Tatakbo ako ng department.
Hayop ka. Buisit ka talaga. Tarantado ka talaga. Ay, hayop ka.
Paalam mo ah. Paalam na dyan.
Buisit ka.
Paalam yan.
Buisit. Paalam na kami, paalam.
Paalam na.
Tangina.
Paalam yan.